Yan mga kasibig, good morning. Andito tayo muli sa laot ngayong umaga. Ayan o, pula na ang silangan at makulimlim na panahon ngayong umaga. Ayan, good morning po sa ating lahat. Ayan mga kasibig, andito na tayo sa payaw. At tayo'y, ayan o, madilim talagang paligid. Tayo nag-iikot-ikot na at nag-aantay na lang tayo ng alsa ng isda. Ayan, sa lahat po ng mga viewers, silent viewers at subscribers, good morning po sa ating lahat. Ayan, abang-abang na lang mga kasibig sa sitwasyon ng sibad ng isda ngayong umaga. Ayan, muli po, good morning po sa ating lahat. Abang-abang na lang mga kasibig. Ayan mga kasibig, nasibad na. Ayan, dawi, dawi. Batak tayo, batak. Ayan. Batak, batak, batak. Ba, parang naduluhan yata ang sibad. Ayan, meron na, meron na. Mga burikyo ang sibad. Burikyo mga kasibig ang sibad. Yung ano, yellowfin. Yung maliliit, maliliit na yellowfin. Pero ba't madalang? Madalang, madalang. Ba, ba, ba. Eh, matambaka.
Matambaka. Wala bang ano? Ba't puro matambaka? Wala bang matang kalabaw? Matambaka. Ayan, latoy. Oh, sumabit pa sa ating mga latoy, latoy. Madalang mga kasibig, madalang. Madalang sibad. Madalang. Oh, may ano, mga matambaka ay oh. Matambaka. Matambaka sana. Kaso madalang. Yan. Mga kasibig, lipat tayo sa isang payaw. Mahina ang alasan ng isda doon. Ayun yung isang payaw, pupuntahan natin. Doon tayo lilipat. Mahina ang undawan ng isda doon sa unang payaw na pinuntahan natin. Ayan o yung payaw. Yan mga kasibig, dawi. Dawi, batak tayo, batak.
Halos padulo din ang ano ng sibad mga kasibig. Yung padawi natin. Halos dulo din laang. Hindi man sinapul halos lahat ng uhayan. Oh, mga tulingan. Mga tulingan ang sibad. Mga tulingan sana. Madalang, madalang. Pahabol tayo mga kasibig sa sibad. Yan. Yan, pahabol tayo, pahabol. Yan, sibad uli. Makakadagdag tayo mga kasibig. Medyo madalang ang sibad pero sa pakunti-kunti mang sibad eh makakaipon tayo. Yan, batak tayo, batak. Makakadagdag din tayo. Makakaipon ng isda. Kahit pakunti-kunti ang sibad. Oh, madalang, madalang talaga ang sibad oh. Madalang ang sibad talaga mga kasibig. Bakit gayon? Siguro eh, bago umalsa ang mga isda ay ano, nag-umagahan na muna sa ilalim. Nag-almusal muna sila. <laughs> Hindi, joke lang. Pero madalang talaga oh. Madalang. Ba? Wala. Dulo. Dulo ang sibad, dulo.
Naduluhan. Yan. Maliliit. Maliliit, tapos may medyo malalaki. Datoy kasi ang dantil ng payaw, mga kasibig. Kaya halo-halo ang size ng isda. May malaki tapos may maliit. Uy, oh, sariwang-sariwa ay. Sariwang-sariwa ang isda. Masarap sa sinabawan pagka ganitong sariwa. Press na press. Parang be-press. Oh, tulingang bilog. Tulingang bilog. Yan, oh. Aray. Oh, pati ako nakawil. Nakawil na ako, nakawil. Nakawil na ang gulamot. Pati gulamot sinibad. Ay, siya nga. Sayang, nalaglag pa. Nalaglag. Ay naman, oh. Nalaglag. Nalalaglag. Medyo ano ang tama ng sibad nun. Mahina ang ano ng tama sa labi. Yan. Wala na. Ay, mga kasibig, sikat na si araw. Ayan, oh. Ba, wala nang nasibad, mga kasibig. Tayo siguro nito ano, magasakwit na, wala na nasibad. Yan, mga kasibig, ilagay muna natin sa styro ang huli natin. Yan, oh. Yan. Okay. Alalay, alalay. Baka malaglag. Yan. Dito pa sa ano, timba na may yelo. Ay, aray ko. Yan. Diyan ka sa timba na may yelo. Okay. Magpalamig ka dyan. Para hindi ka initin. Yan. Yes, dyan ka lang. Yan.
Ayan, mga kasibig. At tayo uwi na siguro. Ayan o, makulimlim talaga na ang paligid din. Wala, mahina ang sibad ng isda. Ayan, salamat ng marami sa inyong lahat, mga kasibig, sa panonood niyo po ng aking video lagi sa aking channel. Salamat po ng marami. Ayan, uwi na tayo. Doon, hindi sa makulimlim na yon. Doon tayo uwi. Doon sa makulimlim na yon. Ayan, mga kasibig, hanggang dito na lamang muna ang video ito. Ayan, salamat po na marami sa inyo at God bless po sa ating lahat.